Hello guys! Ito na naman po ang inyong kusinerang Inday na nagmamagaling sa pagluluto. So for today's video, tayo nga po ay magpe-flex ng aking mga niluto for today. So kung nakikita nyo po, tayo po ay nagpiprito ng carrots at ng hotdog. So ano kaya lulutuin ng inyong kusinerang Inday? Ayan. So guys, nagprito nga tayo dyan ng carrots at patatas. And then, naggisa din po tayo ng sibuyas at bawang. Tayo po ay magluluto ngayon ng menudo. Ayan, so naglagay na nga po ako dyan ng, sa halip na tomato sauce, spaghetti sauce po ang ginagamit ko sa ating menudo para medyo matamis-tamis. Ayan, so okay na nga po yung ating carrots at yung ating patatas. So ito naman po yung ating karne na sinangkutsa natin sa sibuyas, bawang, toyo, paminta, laurel at kalamansi. Ayan na nga, so guys, so ilalagay na nga po natin yung ating karne na sinangkutsa. So quick and easy lang po ang ating ginawa para po mas mabilis nating magawa or maluto yung ating menudo. Ayan, dalawang klase pong kawali ang aking gamit para hindi na po tayo mainip sa pagluluto sa bayan na po. Ayan, so nakulo na nga po siya. Nilagay na po natin ang ating bell pepper at yung ating carrots at patatas. So dahil luto na nga po ang ating carrots at patatas at yung ating karne, madali na lang po natin itong iluluto. Kapag natikman na at okay na ang lasa at kumulo ng kumulo, okay na ang ating menudo. Naglalagay din nga po pala ako dito ng konting calamansi juice para iwas panis at mas maging masarap din po yung ating menudo. Ayan, so okay na po ang ating menudo. So ito na nga po, nagluto naman po ako dito ng Shanghai. Habang may nakasalang na Shanghai, tayo naman po ay nagigisa ng pang carbonara. At syempre nagluluto tayo ng ulam para sa ating lunch, paksiw na galunggong. Ayan, kailangan natin ng maraming salang. Ayan, nakagawa na nga rin po ako dyan ng kutsinta. Then yung ating puto. Ito nga po pala yung ating pa-order na puto kutsinta na bilao. Ayan, malapit na rin po maluto ang ating galunggong na paksiw. Yan, so ari na nga po ang ating finished product. Ito, meron tayong puto kutsinta bilao, pork Shanghai, yung ating creamy tuna carbonara, and then yung ating niluto na menudo kanina. Ayan, nag-extra rice din po sila para kompleto na yung package na order nila. Nagluto na rin po pala ako dyan ng palabok at ginataang mais. Thank you for watching. See you in my next reels. Bye-bye!